Mga boss, ayaw talaga lumapit ng ano, bulik. Dito na yun eh. Di talaga tumilaok. Ayaw lumapit. Grabe. Napakatigas naman ng bulik na to. Grabe. Napakalapit na. Tapos biglang nawala. Puta. Grabe. Napakalayo ko na naman. Grabe to. Sa ilalim ako ng lasang na to. Ito, pangati ko, oh. Grabe. Napakalapit na, ayaw pa rin. Grabe naman to. Dito pa naman, oh. Nasa tuktok na ako ng bundok. Ayan. Grabe. Ayaw talagang lumapit. Nandyan na yun, oh. Napakalapit na yun. Biglang nawala. Grabe. Ayaw, ah. Try natin dun. Lapitan natin sa kanyang area na matapang siya dun. Hindi siguro siya di taga rito. Nandyan lang yan. Nasa ilalim na ako ng ano, ano ba to? Grabe. Ayaw talaga. Try natin dun, oh. Sit up tayo dun. Sit up tayo dun ulit.